What's up mga ka-nongma? Another episode dito sa Japan here in Yokohama. Punta tayo ngayon, uh, magsusundo tayo, punta tayo sa Haneda Airport, uh, picking up Diana, uh, coming in from a flight from Manila. Uh, nagkaroon siya ng short days off uh, para makapanood ng games ko dito uh, before the holidays and before she works again. So tara, samahan niyo ako. Uh, punta tayo ngayon sa airport. Makita niyo a little sights and sounds of Yokohama uh, going to Haneda. Tara, tara, tara. Uwi na tayo. Uwi na. So, for the first three years dito sa Japan, as you all know, naglaro ako para sa Shiga Lakes. It's a prefecture uh, in the Kansai area. Um, and it's beside, you know, we were called Shiga Lakes for a reason because it's the it's beside the biggest lake in Japan, which is Lake Biwa or Biwako Lake kung tawagin. Um, kaya doon namin nakuha yung name namin as a team, and also, you know, I'm closer to the big cities like Osaka and Kyoto, a little old uh, Japan, uh, for for its history and, you know, temples, uh, a lot of rich traditions in Kyoto. And ngayon, first time ko dito sa big city, uh, tulad ng Yokohama. Marami din maiikutan dito. Um, and surprisingly, this is actually my first time sa Yokohama kasi every time na nakakalaban namin yung Yokohama, laging we play them at home. Laging sa Shiga. And obviously, last year, hindi namin sila nakalaban kasi nasa B two kami. So, it's nice to finally be here, play for a new team na hindi ko pa nabibisita, hindi ko pa napupuntahan yung, yung area. And Yokohama is the city, Kanagawa is our prefecture, Kanagawa Prefecture. Compared siguro sa, sa atin sa Pilipinas, para siyang, uh, ang prefecture is Siguro yung parang Manila, tapos meron kang Quezon City, meron kang Pasig, meron kang Marikina, yung mga ganyan. Tapos I'm from yung iso, yung ward namin, Isogoku, parang barangay yan, yan yung barangay kung saan ako nakabilong. So pag pupunta ako ng City Hall, doon lahat na doon lahat na asikaso yung mga papers ko. So yun ang yun ang ano ang home base ko for the meantime, uh, for this season, and I'm very much excited to go around, tour. It's a beautiful city, very respectful and hospitable people. Um, and most importantly, you know, I'm looking forward to winning a lot of games, hopefully, here in Yokohama, and stay healthy para uh, makapaglaro ko na makapaglaro uh, for my team. So nandito na tayo. We're five minutes away uh, to Haneda. And sobrang smooth lang ng biyahe from Yokohama. Isa sa mga malalaking factor na nandito, swerte na malapit sa international airport. So, and of course, walang traffic, maganda yung kalsada, so walang hassle yung biyahe. So, mga I'd say less than thirty minutes, thirty minutes all in all travel time. Chill lang, nakikinig lang sa music. Then ngayon, malapit na tayo. Uh, susunduin na natin si Didi. So, yan. Kikita na kami after almost two months of not seeing each other. And parang, ano eh, parang first date vibes ulit eh. So, uh, alam na, I'm sure maraming nakaka-relate na mga L D R couples dyan.
On a rainy day, almost broke down, swelling as I keep on.
So, yan guys, nandito na tayo. So ngayon, nandito na tayo guys sa Haneda Airport. Finding parking lang. Making sure we're at the right terminal. At susunduin na natin si Diana. Okay, so una natin gagawin, mali yung terminal na napuntahan natin. So iikot lang tayo kasi kailangan natin makapunta ng Terminal three. Nandun pala yung international uh, arrivals.
Flights.
So, Terminal three. Yan.
Yan. So, dun sa mga hindi nakakaintindi ng, obviously, ng Japanese sa mga writings nila, yung kalsada mismo color green. So, pwede mo lang siyang sundan. Yung color na nakalagay dun sa terminal, makikita nyo, yan, three color green. So, masusundan nyo lang yung kalsada na may green paint on the road para hindi kayo malito. Very foreigner friendly. Yan. Para naman akong fan nito. Para akong fan. Longest wait of my life. Ayan na. Wala pa rin. Secured. We got our package. Tara, tara, tara. Uwi na tayo. Uwi na. So yan guys, another episode mga ka-nongma. Pupunta tayo ngayon sa may Ginza, popular for shopping, shopping district ng mga tourists dito sa, sa Japan or in Tokyo. Sakay tayo ng train, papunta tayo ngayon doon. Uh, kasama natin si Diana, si Mama, and si P T Kimi. Tsaka of course, the man behind the camera, si Kuya Nicky. Pasyal tayo doon, kain, tingnan natin kung ano mabibili natin.
Alright.
Dito tayo ngayon sa Ginza Saito Building. Pupunta natin yung friend ko na si Ann. Ah, siya din yung may-ari ng Japan Lux Direct. Sa lahat ng mga naghanap ng mga branded items dito sa Japan, follow niyo siya. Tara, samahan niyo ako. Sana wag tayo mabudol masyado. Mama ko pala, kuya. My mom. Binulabog pa natin siya.
So, ayun, nabudol tayo pero pers- hindi personally, nakabudol tayo ng tao, si Mama. Yan ang
Ano ba yan, tita?
Big winner.
winner.
Uy, supot lang yan.
Eh, supot lang, supot lang.
Supot lang yan.
Ayan.
Galing po siya G U, pero hindi niya po mapapansin.
Masyado kayo.
Hindi po siya bumili ng jacket kanina kasi giniginaw na siya kasi daw mahal. At nung nagsusuot siya ng sapatos, ang medyas niya, butas.
Uy, grabe ka! Grabe ka. Huwag mo ilabas siya.
Butas. Oo.
Nakakaya.
Yan nga, maganda din.
Yun na nga.
Uy, hindi ah.
Kaya, yan, papakain na lang ako. Papadinner tayo. Abangan natin dinner natin.
Yeah.
Salamat kay Kuya Ken tsaka kay Ate Ann ng Japan Lux Direct sa Japan. So, yan na. Budol, congratulations! <laughs> Big winner! P B B, big winner! P B B teens ka!
Salamat.
Maganda.
Thank you, Kuya Ken.
Kain sa...
Bossing!
<laughs> Yeah, boy. Okay.
Yun, so natapos na yung gabi natin dito sa Ginza. Ah, sobrang sarap ng dinner, courtesy of Kuya Ken. Ah, ayan. Guys, kung may gusto kayo again dito sa Ginza, hanapin niyo lang sila sa I G nila, Japan Lux Direct. Ah, watches, bag, Hermes, Chanel, all the brands. Kung ano mang maisip nyo, best price. Wag, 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 wag tayo, wag tayo. Ang mga best prices na makukuha nyo. Kayang-kaya nyo yan lahat. Eh. Bisita lang kayo, hit them up on I G, somewhere here.
Kuya Ken and Ate Ann, salamat. So, ayan, pauwi na tayo ngayon ng Yokohama. Isang day na pagsama niyo sa akin sa paggala dito sa Tokyo. Hey! Ito ata, ito na ata eh. Tara, tara, tara. Uwi na tayo. Uwi na.